Gaya ng palagi kong sinasabi sa mga nakaraan nating video ay halos 80% pa po ng karagatan ang hindi pa na-explore ng mga tao. At ang mga siyentipiko ay natatakot nang suriin pa ang kalaliman. Pero bakit kaya? Isipin mo na lang kasi ang isang lugar na mas misteryoso pa kaysa kalawakan. Isang mundo sa ilalim ng dagat kung saan ang liwanag ay unti-unti nang naglalaho at ang mga nilalang sa kalaliman ay parang galing na sa ibang planeta. Dito, ang bawat layer o metro ng lalim ay may bagong discovery at kwento. May mga squid dito na kasing haba na ng bus at may mga hayop din na gumagawa na ng sariling ilaw para mabuhay sa dilim. Sa video na ito, sisisirin natin ang mga lihim ng deep sea, isang paglalakbay na magpapakita kung gaano kahiwaga at nakakatakot ang tunay na anyo ng ating karagatan. Ang nakakalinlang na mukha ng dagat. Sa unang tingin, parang simple at payapa ang dagat. Kumakaway ang maliliit na alon, kumikislap ang araw sa ibabaw ng tubig at mga ibong dagat na lumilipad na tila nagbabantay mula sa itaas. Pero huwag magpaloko dahil ang nakikita natin sa ibabaw ay isang magandang illusion lamang. Sisirin na natin. Ito ang tinatawag na epipelagic zone o ang unang 200 metro ng dagat. Sa bahaging ito, kayang umabot sa halos 97 degrees Fahrenheit ang temperatura, parang isang komportableng tropikal na paraiso. Sa ilalim nito, sumisibol ang makukulay na coral reef na para bang isang underwater garden, habang ang mga pamilyar na isda naman gaya ng tuna at mackerel ay malayang lumalangoy lang dito. Ito kasi ang tubig na abot pa ng liwanag ng araw. Kadalasan dito nagsisimula ang mga marine biologists sa kanilang pag-aaral. Hindi ganoon kataas ang panganib dito at nauunawaan pa ang mga uri ng buhay na nandito. Karaniwan, nagsusuot lang sila ng simpleng scuba gear dito kung saan ang pinakamalaking alalahanin lang nila ay ang makatusok ng sea urchin o ang maligaw sa malakas na agos. Pero nagbabago ang lahat kapag handa na silang sumabak sa mas malalalim na bahagi ng dagat. Ang mga briefing bago ang misyon ay humahaba, ang mga gamit ay nagiging mas komplikado, at pati mga insurance forms ay dumadami. At ang pinakamahalaga, nag-iiba na din ang tono ng mga beteranong siyentipiko. Hindi lang basta may excitement ang nararamdaman nila, kundi halatang may kasamang kaba. Sa totoo lang, ang mababaw na bahagi ng dagat ay parang training ground lang. Dahil ang tunay na karagatan na sumasakop sa 99% ng espasyo ng lahat ng buhay sa mundo ay nasa kailaliman. At ang mundong iyon, ibang-iba na ang mga makikita. Entering the twilight. Pagbaba ng halos 200 metro mula sa ibabaw, nagsisimula ng magpaalam ang liwanag ng araw. Narito na tayo sa mesopelagic zone na umaabot hanggang 1,000 metro ang lalim. Tinatawag itong twilight zone dahil dito ang liwanag ay unti-unting naglalaho at ang dagat ay nagiging kakaibang mundo na hindi na kasing komportable ng nasa ibabaw.
Dito bumabagsak ng matindi ang temperatura dahil sa thermocline, isang parang pader sa ilalim ng dagat na naghihiwalay sa dalawang magkaibang mundo. At dito rin unang nasusorpresa ang mga siyentipiko. Halos 90% ng lahat ng marine life ay dito naninirahan. Bilyon-bilyong nilalang na po ang makikita dito. At kung tutuusin, ito na ang pinakamalaking bilang ng migration kaysa alinmang hayop sa lupa. Pero kamakailan lang natin tunay na nadiskubre ang lawak ng ecosystem na ito. Ang mga nilalang dito ay may anyong parang mula sa science fiction. Ang mga isda ay nagkakaroon ng malalaking mata para makuha ang huling bakas ng sinag ng araw. Ang iba na may gumagamit ng bioluminescence. Gumagawa sila ng sariling liwanag bilang sandata sa kanilang pakikipagsapalaran. Parang fireworks show sa ilalim ng dagat, pero may mas malalim na gamit na hanggang ngayon ay unti-unti pa lang nating nauunawaan. Isang halimbawa ang vampire squid. Hindi ito umiinom ng dugo gaya ng pangalan nito, kundi may kakayahang baliktarin ang sarili kapag nasa panganib. Ipinapakita ang mga tinik na para bang halimaw mula sa panaginip. Ngunit ito ay simula pa lamang. Sa Twilight Zone, mabilis na natututo ang mga siyentipiko na ang mga nilalang dito ay may sariling mga patakaran. Ang pressure dito ay umaabot ng 100 beses na mas matindi kaysa ibabaw. At sa kabila nito, patuloy pa ring namumuhay at lumalago ang mga hayop na para bang nilalampasan ang lahat ng limitasyon ng buhay sa ating planeta. At ang pinakakakaiba, kung ano pang naghihintay sa mas malalim pa rito. Ang kaharian ng walang hanggang dilim. Pagdating sa lalim na 1,000 metro, pumapasok na tayo sa Bathypelagic Zone o mas kilala bilang Midnight Zone. Dito tuluyan nang naglalaho ang lahat ng liwanag ng araw at nagsisimula ang tunay na mukha ng kailaliman ng dagat. Ang temperatura rito ay nananatili sa halos 39 degrees Fahrenheit habang ang pressure ay umaabot sa antas na kayang durugin ang katawan ng tao sa loob lamang ng ilang microseconds. Ito rin ang puntong madalas pumapalya na ang mga kagamitan ng mga sayentipiko. Ang Midnight Zone ay umaabot hanggang 4,000 metro, isang patayong saklaw na mas malaki pa kaysa karamihan sa mga kabundukan sa lupa. Para mas malinaw, isipin mong pagpatong-patungin ang Empire State Building ng 11 beses. Sa ganitong taas ay hindi mo pa rin maaabot ang pinakailalim na bahagi ng Midnight Zone. Sa kahariang ito, makikita ang mga nilalang na may napakatinding adaptation na halos imposibleng paniwalaan. Isa na rito ang anglerfish, partikular ang uri na kilala bilang Black Sea Monster. Gumagamit ito ng sariling liwanag bilang pain o bait para makahuli ng biktima sa madilim na karagatan. Pero mas nakapangingilabot ang paraan nila ng pagpaparami. Ang mga lalaking anglerfish ay napakaliit kumpara sa mga babae. Minsan daan-daang beses na mas maliit. Para mabuhay, kinakailangan nilang dumikit at literal na magsanib sa katawan ng babae. Unti-unting nagiging bahagi sila ng kanilang kapareha, nawawala ang mga mata, palikpik at karamihan sa mga laman loob.
hanggang sa maging parang parasitic extension na lang na ang layunin ay magbigay ng semilya. Sa dilim na ito kung saan napakabihira ng pagkain, ang paghahanap ng kapareha ay parang sugal sa pagitan ng buhay at kamatayan. Ang mga lalaking hindi makahanap ng babae ay namamatay sa gutom. Ang mga masuwerte namang makahanap ay isinusuko nila ang kanilang kalayaan magpakailanman kapalit ng pagiging asawa. Para itong kwento mula sa science fiction pero totoo. Bukod dito, nangingibabaw rin ang tinatawag na deep sea gigantism. Dahil sa sobrang lamig, bumabagal ang metabolism ng mga hayop kaya mas humahaba ang kanilang buhay at mas lumalaki kaysa mga kauri nila sa mababaw. Ang mga squid dito ay umaabot ng kasing haba ng school bus. Ang colossal squid na kayang umabot ng hanggang 1,200 pounds ay kabilang sa pinakamalalaking invertebrates sa mundo. Ngunit bihirang-bihira silang makita. Karamihan ng alam natin ay mula sa mga bangkay na napadpad sa pampang o nakuha mula sa sikmura ng mga balyena. Ang pressure dito, more than 5,850 pounds per square inch, mas malupit pa kaysa vacuum ng kalawakan. Ang sino mang tao na mapunta dito ng walang proteksyon ay mararanasan ang tinatawag ng mga researcher na barotrauma, isang nakapangingilabot na puwersang dudurog sa katawan bago pa man maramdaman ang sakit. At habang imposibleng tirhan para sa tao, may mga nilalang na kayang lumusong dito ng natural. Ang sperm whale ay sumisisid dito upang manghunt, kayang pigilan ang paghinga ng halos 45 minuto at nakikipaglaban sa mga halimaw ng dilim. Ang kanilang mga tadyang ay nakakabit sa flexible na cartilage, kaya naman kaya nilang ibalik sa normal ang dibdib nila nang hindi nababali. Para sa mga siyentipikong bumababa rito, isang matinding paalala sa kanila ang Midnight Zone. Ang mga tao ay bisita lamang dito sa isang mundong hindi talaga para sa tao. Bawat misyon ay parang pagtaya ng buhay laban sa kamatayan. Ang mga submarinong ginagamit dito ay kailangang kayanin ang puwersang mas matindi pa kaysa nararanasan ng spacecraft sa muling pagpasok nila sa atmosphere. Kaya't nilalagyan ng mga ito ng napakaraming backup system, maraming life support, extrang power source, ballast system, at communication device. Lahat may iisang layunin: panatilihing buhay ang tao sa isang lugar na sabik silang durugin. Ngunit kahit ang kahariang ito ng dilim at pressure ay isa lamang gitnang layer ng dagat, dahil sa ilalim pa nito may mas nakakatakot pang naghihintay. The Abyss Calls. Paglampas ng 4,000 metro, pumapasok na tayo sa Abyssopelagic Zone o mas kilala bilang The Abyss. Mula ito sa salitang Griego na ang ibig sabihin ay walang ilalim, dahil noon inakala ng mga sinaunang sailors na walang hanggan ng dagat. At sa isang banda, baka mas mabuti nga kung tama sila. Dahil ang mga natuklasan ng modernong siyensya sa kailalimang ito ay tuluyang gumulo sa pag-unawa natin kung hanggang saan lang ang kayang tiisin ng buhay.
Umaabot hanggang 6,000 metro ang lalim ng abyss at sinasakop nito ang tatlong quarters ng sahig ng karagatan. Ang pressure dito ay lagpas 11,000 pounds bawat square inch, katumbas ng bigat ng 200 elepante na sabay-sabay nakadagan sa bawat pulgada ng ibabaw. Para mas maunawaan, isipin mo ang isang styrofoam cup. Kapag ibinaba rito, sa ilang segundo lang ay madudurog ito hanggang maging kasing liit ng thimble. Samantala, ang temperatura ay halos nagyeyelo na, nasa 39 degrees Fahrenheit, at walang sinag ng araw ang nakalusot dito sa loob ng milyon-milyong taon. Ang dilim dito ay normal na, hindi tulad ng karaniwang gabi na sa ibabaw na maari pang masanay ang mga mata natin. Ito na ang isang kumpletong kawalan ng liwanag mula pa noong nabuo ang mga tubig na ito. At sa kabila nito, buhay pa rin ang namamayani. At hindi lang basta nabubuhay, namumukadkad ang mga nilalang dito sa paraang tila nilalabanan na nila ang laws of physics and chemistry. Ang Dumbo octopus, halimbawa, hindi na ito nagkaroon ng ink sac dahil wala namang ilaw na pagtataguan. Isa ito sa pinakamalalim na uri ng pugita, ngunit nananatiling may anyo na halos inosente. Parang laruan na inilublob sa isang nakakatakot na mundo. Sa sahig ng abyss, makikita rin ang mga kakaibang nilalang gaya ng sea pigs. Mukha silang mga palutang na balon, ngunit sila'y mahalaga sa ecosystem dahil nililinis nila ang organikong bagay na galing sa ibabaw. Gumagalaw sila ng sabay-sabay na parang isang hukbo. Sinusundan ang mga kemikal sa tubig habang naglalakbay ng daan-daang milya. Mayroon ding tripod fish na nagkaroon ng tatlong mahahabang fins para literal na makatayo sa sahig ng dagat na parang tripod. Ang kakaibang estratehiyang ito ay para makatipid ng enerhiya. Nakapwesto sila ng matagal, nakahanda lang hintayin ang pagkaing madadala ng agos. Minsan, oras, araw o linggo pa silang hindi gumagalaw, naghihintay ng walang sayang na lakas. Ngunit ang pinakakakaibang view dito ay ang mga hydrothermal vents, parang mga oasis sa gitna ng dilim. Dito bumubulwak ang tubig na may init na abot 700 degrees Fahrenheit, sapat para tunawin ang tingga. Puno ito ng lason gaya ng hydrogen sulfide at heavy metals na nakamamatay sa lahat ng buhay. Pero sa paligid ng mga ito may nabubuong buong ecosystem na nakabatay hindi sa sikat ng araw, kundi sa chemosynthesis. Dito makikita ang mga giant tube worms na umaabot ng walong talampakan, nakatayo na parang kakaibang kagubatan ng white tube. Wala silang bibig, tiyan o digestive system. Sa halip, nag-aalaga sila ng bilyon-bilyong bakterya sa loob ng kanilang katawan na siya namang gumagawa ng pagkain para sa kanila. Ang Yeti crab na nadiskubre lang noong 2005 at may buhok sila sa mga sipit kung saan sila mismo nag-aalaga ng bakterya na nagsisilbing pagkain. Ang Pompeii worms naman, nakatira mismo sa kumukulong tubig sa bungad ng vents. Nabababad ang likod nila sa init na kayang magpakulo ng kape, habang ang ulo nila'y nasa mas malamig na parte para mabuhay. Dahil dito, napilitan ng mga siyentipiko na muling suriin ang pinaka-basic na batayan ng buhay.
At nagbigay din ito ng nakakakilabot na tanong. Kung kayang mabuhay ng mga nilalang sa ganitong klaseng kondisyon, posibleng kaya rin nila ito saan man sa universe kung saan may tubig at kemikal na pinagmumulan ng enerhiya. Paglusong sa impyerno ng kailaliman. Sa lalim na 6,000 metro, pumapasok na tayo sa Hadal Zone. Ipinangalan kay Hades, ang Diyos ng underworld sa mitolohiyang Griego. Ito ang mga pinakailalim na trench ng dagat, mga fissures sa balat ng mundo na tila walang hanggan ang binabagsakan. At ang mga nilalang na naroon ay tila mga bangungot para sa mga siyentipikong nagtatangkang tuklasin ang hindi pa nararating na sulok ng planeta. Ang Hadal Zone ay umaabot hanggang sa pinakamalalim na bahagi ng karagatan, ang Mariana Trench na may lalim na 10,994 na metro. Para mas mailarawan, isipin mong ilipat ang Mount Everest sa ilalim ng Mariana Trench. Kahit ang tuktok nito ay lulubog pa rin ng mahigit isang milya sa ilalim ng dagat. Ang pressure dito ay higit 1,100 beses na mas malakas kaysa sea level, mahigit 16,000 pounds bawat square inch. Para itong libo-libong elepante na nakadagan sa isang maliit na selyo ng koreo. Ang mga trench na ito ay nabubuo kapag nagsasalpukan ng mga tectonic plate. Kaya naman kabilang ang Hadal Zone sa mga pinakaaktibong rehiyon sa geology. Ang Peru-Chile Trench ay umaabot ng higit 3,000 metro sa coast ng South America. Ang Japan Trench, kung saan nagsimula ang tsunami noong 2011, ay bumabagsak ng lagpas 9,000 metro. Habang ang Puerto Rico Trench sa Atlantic ay lumalalim hanggang 8,600 metro. At ang mas nakakagimbal pa, ang mga trench na ito ay patuloy pang lumalalim habang nagtutulakan ng mga crust plate pababa sa mantle ng mundo. Hanggang ngayon, tatlong tao lamang sa buong kasaysayan ang nakarating sa pinakamalalim na puntong ito ng karagatan, kumpara sa mga dosenang nakalakad na sa buwan. At hindi ito dahil kulang tayo sa teknolohiya, kundi dahil mismong ang dagat ang aktibong humahadlang sa tao. Ang kalawakan ay vacuum, oo, pero hindi nito sinusubukang durugin ka habang lumalalim ka pa. Noong 1960, sina Don Walsh at Jacques Piccard ang unang lumusong sa Challenger Deep gamit ang sasakyang pangdagat na tinawag na Bathyscaphe Trieste. Ang disenyo nito ay parang lobo na may lamang gasolina, isa sa kakaunting likido na halos hindi na de-deform kahit sa matinding pressure. Nakabitin sa ilalim nito ang maliit na bakal na kapsul kung saan nagkulong ang dalawang lalaki sa kanilang paglalakbay patungo sa pinakailalim ng mundo. Umabot ng 4 na oras at 47 minuto ang pagbaba ng Trieste. Sa bawat sandali, lumalakas ang pressure na nagbabantang durugin ng kanilang sasakyan. Sa 9,000 metro, narinig nila ang isang malakas na crack. Isang bintana ng kanilang vessel ang nabasag. Harap sila sa isang mabigat na pasya. Umatras at isuko ang kanilang tanging pagkakataon o magpatuloy kahit may senyales na ng pagkasira ang kanilang sasakyan.
Nagpatuloy sila, alam na posibleng hindi na sila makabalik kung pumalya ang mga sistema ng pag-ahon. At sa lalim na 10,994 na metro, naabot nila ang pinakailalim ng Challenger Deep. Sila ang unang tao sa kasaysayan na nakarating sa pinakamababang lugar sa mundo. Ang kanilang nakita ay sumira sa lahat ng dating paniniwala. Kahit sa pressure na dapat ay pumipigil sa anumang uri ng buhay, nakakita sila ng mga nilalang na lumalangoy malapit sa sahig ng dagat. Ayon sa pagsusuri, maaring ito ay mga sea cucumber o ibang hayop sa ilalim. Ngunit sapat na iyon para patunayan na kahit dito, may buhay. 20 minuto silang nanatili sa pinakailalim, nakasilip sa isang view na wala pang ibang mata na nakakita. Pag-alis nila, umangat ang pinong buhangin na bumalot sa paligid. Ngunit sapat ang kanilang nakita para masabi, hindi pala lifeless wasteland ang kailaliman ng mundo. Ang kanilang pagbabalik ay tumagal ng 3 oras at 15 minuto, habang pareho silang hindi sigurado kung kakayanin pa ng kanilang sirang vessel. Nang sa wakas ay nakabalik sila sa ibabaw, naisakatuparan nila ang isa sa pinakamapanganib na paglalakbay sa kasaysayan ng tao. Mas malalim pa kaysa sino mang lumusong noon o sumunod pa, maliban kay James Cameron noong 2012 sa kanyang mag-isang pagsisid. At ang mga natuklasan sa Hadal Zone ay nagsasabing mas matatag at mas malaganap ang buhay sa mundo kaysa inaakala natin. Pero kasabay nito ay may dalang nakakaalarma ring tanong. Kung kayang mabuhay ng mga nilalang sa pinakamatinding kalagayan ng mundo, ano pa kaya ang maaaring nabubuhay sa mga lugar na hindi pa natin natutuklasan? Bakit kinakatakutan ng kailaliman? Bakit nga ba totoong natatakot ang mga siyentipiko sa pagsisid sa pinakamalalim na dagat? Ang sagot ay higit pa sa simpleng panganib ng aksidente. Oo, sapat na nakakatakot na ang katotohanan na kapag pumalya ang kagamitan sa ganitong lalim, halos tiyak ang kamatayan. Ang trahedya ng Titan Submersible noong 2023 ay malinaw na paalala. Kahit modernong teknolohiya, maaaring mabigo at madurog ng matinding pressure ng dagat. Pero ang tunay na takot ay mas malalim pa kaysa sa takot sa pagkasira ng makina. Ito'y dahil ang dagat mismo ang pinakamalaking hindi pa natutuklasang espasyo sa buong planeta. Mas detalyado pa ang mapa ng Mars kaysa mismong sahig ng ating karagatan. At sa kailalimang ito, may mga ecosystem na posibleng naglalaman ng milyon-milyong uri ng nilalang na hindi pa natin nakikita. Parang ibang planeta na nasa mismong mundo natin. Sa bawat ekspedisyon, nakakatuklas ang mga siyentipiko ng mga bagay na hindi maipasok sa kahit anong biological category.
Mga hayop na tila sumusuway sa batas ng pisika. Mga ekosistemang gumagana sa paraang ngayon pa lang natin nauunawaan. Sa bawat pagbabalik, dala nila ang datos na pilit nagpapabago sa batayang kaalaman natin tungkol sa buhay sa Earth. At hindi lang pisikal na panganib ang dala nito. Malaki rin ang epekto sa pag-iisip ng mga researchers. Inilarawan ng marami sa kanila ang kakaibang pakiramdam, sabay na pagka-humbled at pangamba dahil sa lawak ng mga bagay na hindi pa natin alam. Isipin mo ito, 99% ng espasyo para sa lahat ng buhay sa Earth ay nasa karagatan. Pero hanggang ngayon, mas mababa pa sa 5% ang tunay nating nalilibot. At dito pumapasok ang mas nakakakilabot na tanong, hindi lang tungkol sa kung ano pa ang matutuklasan natin, kundi kung ano na ang maaaring nakaligtaan. Ilang mass extinction na kaya ang naganap sa kailaliman nang hindi natin namamalayan? Ilang keystone species ang hindi pa natin natatagpuan? At ilang ekosistemang kritikal sa klima at kimika ng Earth ang patuloy na gumagana sa dilim na walang kaalam-alam ang siyensya? Alien World Below. Ang kailaliman ng dagat ay hindi lang basta hindi pa nasasaliksik. Ito ay isang mundo na literal na banyaga. Ang mga nilalang dito ay namumuhay sa ilalim ng physical at biological law na sobrang kakaiba kumpara sa nasa ibabaw, na para bang nag-evolve sila sa ibang planeta. Ito mismo ang dahilan kung bakit nakakatindig balahibo para sa mga siyentipiko ang pag-aaral ng malalim na dagat. Sa lalim na ito, nagbabago ang lahat ng bagay tungkol sa kung paano gumagana ang buhay. Ang mga gas ay iba ang asal. Ang mga kemikal na reaksyon ay sumusunod sa ibang landas. At maging ang pinaka-basic na physics ng pag-iral ay tila nag-iiba. Kaya't napilitan ang mga hayop dito na lumikha ng kakaibang solusyon para mabuhay. Mga problemang hindi kailanman kinaharap ng mga nilalang sa ibabaw. Dito naging pangunahing sandata ang bioluminescence, hindi lang para magtago, kundi para makipag-usap at manghunt. Sa ganap na dilim ng dagat, natutunan ng mga hayop na gumawa ng sarili nilang liwanag mula sa kemikal na reaksyon. Kasabay nito, umuusbong din ang deep sea gigantism. Ang mga nilalang ay lumalaki ng lampas sa inaasahan, umaabot sa laki na parang imposible. Ngunit ang pinakanakakagulat, ang malalim na dagat ay diretsong konektado sa mga proseso ng mismong mundo. Ang mga hydrothermal vent ay parang mga bintana mula sa kailaliman ng crust ng Earth, nagbubuga ng init at kemikal na mula pa sa loob ng planeta. Ang sahig ng dagat dito ay laging nagbabago, ginagawa at winawasak muli ng mga tectonic process. Ibig sabihin, ang view mismo ay parang isang alien landscape na hindi kailanman nananatili. Kaya't sa tuwing sumisisid ang mga siyentipiko dito, hindi lang basta marine biology ang kanilang pinag-aaralan. Para silang nakikipagsapalaran sa isang set ng ibang batas ng kalikasan at bagong posibilidad ng buhay. At oo, mas malalim pa ito kaysa iniisip mo, literal at figuratively, dahil sobrang layo nito sa mundong kilala natin. Ang mga bagong discovery ay tuluyang bumasag sa mga dating paniniwala natin tungkol sa hangganan ng buhay.
Noong 2005, nadiskubre ang mga foraminifera sa pinakailalim ng Challenger Deep. Mga single-celled organism na namumuhay sa kalagayang dati ay imposibleng mabuhay ang kahit anong anyo ng buhay. Noong dekada 70s naman, natuklasan ang mga ekosistemang nabubuhay sa hydrothermal vents. Nagpapatunay na mayroong mga anyo ng buhay na hindi umaasa sa araw, kundi sa chemosynthesis. Ang implikasyon, kung kayang mabuhay ng mga nilalang sa ganitong kondisyon, ibig sabihin posibleng mangyari ito kahit saan pa sa universe, basta may tubig at pinagmumulan ng chemical na enerhiya. Ngunit bawat bagong tuklas ay mas maraming tanong kaysa sagot. Ilan pa kaya ang ibang ekosistemang nabubuhay sa chemosynthesis sa kailaliman? Paano nakakatawid ang mga deep sea creature sa buong karagatan? At anong role ang ginagampanan nila sa klima at kemika ng mundo? Napakalawak ng ating kamangmangan tungkol sa dagat. At sa bawat tanong, isang nakakakilabot na misteryo ang bumabalot. Ano pa kaya ang naghihintay sa atin sa ilalim ng dagat na hindi pa natin nararating? At anong uri ng buhay ang maaaring nabuo sa pinakamatitinding sulok ng Earth? Mula sa misteryo patungo sa mas malalim na usapan, The Hidden Mirror. Noong panahon ng digmaan, napansin ng mga nagsosonar na parang may isa pang sahig sa gitna ng dagat na gumagalaw pataas pababa depende sa oras. Hindi ito tunay na lupa. Ito ang tinatawag ngayon na deep scattering layer. Para itong nakakubling salamin na gawa sa siksik na kaharian ng maliliit na hayop na sabay-sabay umaahon tuwing gabi at bumababa tuwing umaga. Ang ibig sabihin nito, ang dagat ay may orasan ng buhay na tumitibok araw-araw. Mula ibabaw hanggang kailaliman, may ritmong sinusunod ang mga nilalang, isang katahimikan na may tahimik na parada tuwing dilim. Para sa atin, mahalaga ito dahil nagdadala at nagbabaon ng karbon pabalik sa kailaliman, tumutulong sa natural na pag-imbak ng karbon ng planeta. Hindi ito naipaliwanag ng buo sa mga naunang bahagi, kaya dito natin itong binibigyang linaw bilang isang buhayin na elevator ng sustansya at karbon. Ito naman ang The Ocean's Whisper. May isang layer ng tubig kung saan ang tunog ay nakakabiyahe ng napakalayo na halos hindi humihina. Tinatawag itong Sofar Channel. Dito nakakapagpadala ng bulong ang mga hayop sa dagat at kahit ang mga instrumento ng tao tumatawid ng libo-libong kilometro na hindi kailangan ng malakas na sigaw. Sa madaling salita, ang dagat ay may highway ng tunog. Para sa siyensya, ito ay paraan para makinig sa nangyayari sa kailaliman, mula sa paggalaw ng yelo hanggang sa lindol sa malalim na sahig ng karagatan, nang hindi kailangang naroon mismo ang tao. Lumipat naman tayo sa marine snow. Bawat araw may ambon ng pagkain na bumubuhos mula sa ibabaw. Patay na mikrobyo, maliit na piraso ng halaman dagat, balat at dumi. Tinatawag itong marine snow.
Sa paglalakbay nito pababa, napapakain ng milyon-milyong nilalang at dahan-dahang naibabao ng carbon patungo sa mas malalim na antas. Ang epekto, parang may savings account ang planeta kung saan iniipon ang carbon sa kailaliman sa loob ng daan-daan hanggang libo-libong taon. Kapag dinisturb natin ang mga layer na ito, para tayong nagwi-withdraw ng wala sa oras. At ngayong alam mo na yan ay ito naman ang brine pools at cold seeps. Sa ilang lugar, makikita ang parang lawa sa ilalim ng dagat. Sobrang alat at mas mabigat na tubig na hindi humahalo sa paligid, tinatawag na brine pools. Mayroon ding cold seeps kung saan methane at iba pang chemical ay marahang lumalabas mula sa sahig. Dito nabubuo ang kakaibang komunidad, mga mussel at kabibe na may bakteryang kapartner sa loob ng kanilang katawan para gawing pagkain ang mga kemikal. Ang aral, hindi lang init mula sa kailaliman ang pinanggagalingan ng buhay. Maging lamig at kemikal ay pwedeng maging pundasyon ng isang kabuuang ecosystem.